Oo, ang dami namin.
Di pa din po ako sanay pero ang saya, ang saya po na ang dami niyo na.
Bukod dito, parang may major brand kahapon na talagang ano ah, napatrend mo.
Ah, yung music video po?
Oo, hindi, tsaka yung Jollibee.
Oh yes, yung Jollibee, yes. Ayun po, na-invite po tayo sa event nila. Ang saya-saya ko din po nakapunta ako dun. Kasi nung bata ako, yun po talaga yung pinakagusto kong i-endorse.
Mhm.
Tapos ngayon malapit na po. Malapit na, sana.
Parang hits close to home kasi syempre yung mga kasama mo sa Ang Mutya ng Section E, like si Andres eh, oo.
Si Dres, nandun po sa Jollibee, kaya Jollibee, alam mo na.
Alam niyo na, oo, isama na kayong dalawa.
Sana, sana po.
Oh, but anyway, let's go back yung Tibok. Sobrang viral na niya, sobrang trending even before.
Mm.
Tapos nung lumabas pa yung screenshots niyo, ni, I mean yung stills nung ni Ashtine, how was the experience sa music video?
Sobrang saya po i-shoot ng music video kasi nagmumotor kami, kaya inaangkas ko si Ashtine. Para lang po kami naglalaro, sobrang gaan po nung shoot namin. Tapos, ang, ang aga, ang bilis lang din po natapos. Tapos may mga fans din po na tumulong sa amin doon. So parang nakikipag-get together lang talaga kami habang nag-shoot. Tapos walang lines, ganun. Tawa-tawa lang kami, nag-usap lang talaga kami ni Ashtine maghapon yun.
Y- Yun ba yung ano, pinagmitingan nyo rin nila Boss Vic na nagtrending na kayong dalawa ni Ashtine with the Viva bosses? O iba pa yun?
Ah, iba pa po yun.
Wow!
Abangan nyo po, abangan nyo sa
Movie ba yun? Movie o series?
Secret, secret lang po.
Grabe. Hindi, pero nag-trend kayo. Syempre, mixed emotions lahat ng fans ng Ang Mutya ng Section E kasi merong, ah, merong AshDres, Jayfer, meron din syempre fan ni Yuri, tsaka ni Jay. Ah, ah, ano lang masasabi mo doon sa napaka-intense na, na pag-trend sa inyo, good or bad?
Ah, o-, okay lang naman po kung ano, kung may mga nagagalit din, ganyan. Pero sana po huwag sila magalit kasi kaming tatlo talaga magtotropa kami. Hindi naman po kami mag-aaway-away. Pero sila po, kung ano po, kung yung mga ship nyo, ganyan, ah, hindi nyo, halimbawa, ayaw nyo po sa, ayaw nyo po sa Jayfer, ayaw nyo sa Jerry, ganyan, ganyan. Nasa sa inyo na po kung ano yung isi-ship talaga. Pero sana supportahan nyo po kami na kaming tatlo. Kasi AshDres Vin po talaga yun. Kami po talagang tatlo. Hindi wala naman pong permanent na love team sa amin.
Walang permanent na love team.
At walang competition.
Wala rin po competition kasi magtotropa talaga.
Nasakay mo na ba si Ashtine sa ano mo, S U V mo?
S U B.
Ay, hindi pa po. Hindi pa po kami.
Hindi ba?
Hindi pa po. Wala po, kuya ko lang po tsaka ako. Tsaka yung R M ko. Sila mami. Sila mami. Sila mami. Nasasakay ko na.
Hmm.
Nadala ko sila sa Manaoag last year.
Ay, wow!
Wow.
Ah, prayerful pa, ha?
Ako,
Ano, AshDres din.
Oo, AshDres Bin.
Opo, sasakay po kami doon pag may event po.
Mm-mm. Mag-
Palagi po ako sumasakay kay Andres eh, kasi tuwang-tuwa po ako sa sasakyan doon eh. <laughs> Talaga, Andres, sakay mo nga ako dyan. Ang ganda po ng kotse niya eh.
Oo. Oo, correct.
Wala, dream car ko yun eh.
Pero magkikita, magkikita na kayo tatlo soon.
Opo, soon. Magkikita kita.
Oh, para saan?
Yung sa Grand Fan Meet po.
Pero May one pa yun eh.
Opo, yun, yun, yun pa lang po as of now.
Wow.
Ready na kayo sa intensity ng fans. Pinag-uusapan niyo ba? Nagcha-chat ba kayo? May group chat ba kayong tatlo?
Minsan po, minsan napag-usapan namin, oh, nakakaba malapit na ganyan, ganyan.
Kasi lagi kayo pinapatrend, napapansin namin, tinatag din kami pag, pag nag- nagtitrend kayo locally or worldwide.
Hmm, nakakatuwa po.
Um, ano sinasabi niyo ni Ashtine? Kasi syempre kayo nagkita recently.
Nagugulat pa din po kami palagi, eh, kasi hindi namin alam na gano'n gano'n kadami, 'di ba? Parang hindi po namin expect na gano'n talaga kadami kaya super thankful lang kami palagi. So, palagi po kami nagpe-pray ni Ashtine 'pag magkakasama kami.
Nakita ko nga may Viva One India na eh.
Opo, meron na rin po, nakakagulat, 'di ba?
Na nakakaloka yung Viva One India, no? Mal- mal- malakas kayo sa India.
International na talaga. Mm, meron po akong nakikitang mga gumagawa ng videos, nire-review nila ta's may sub oo, iba-ibang language.
Oo. Mhm.
Oo, nakakatuwa po.
Oo. Wait, so ano nang plano mo doon? May translator ka na ba pag ano? Kasi ang daming request ng translator.
Sa 'pag pumunta po dun, gano'n? Ah, 'pag
Hindi, di, pag gumawa ka na ng project, kailangan mo na ng translator.
Oo nga, kailangan na. Sana sana ay marami pong magta-translate sana, para mapanood po iba't ibang mundo po, ayan.
Oo. Ano na pwede mo i-share sa upcoming projects mo? Kasi sabi mo magkakataon, series o movie, ikaw?
Abangan na lang po, secret muna. Kasi baka pagalitan tayo.
Mhm.
Hindi joke.
Oo.
Hindi, abangan muna po, abangan, abangan. Kaya inaayos pa po namin, nag-aaral pa po ako ngayon.
Ano pinag-aaral mo?
Hindi, nag-aaral po akong acting pa talaga, kay Miss Ana Feleo.
Ah.
Nag nagpapa-workshop pa po talaga ako ng maayos para 'pag po dumating na yung project, ready po ako talaga.
Oh.
Gusto ko po talaga ready-ready ako.
Ra Rabin, aside sa Mutya, of course, ah, dito ka talaga sabi mo nga nabigyan ng break.
Opo.
Kung tatanungin kita ngayon, sa tingin mo anong meron ka talaga, ah, na wala yung ibang mga, I mean young actors o kasabayan mo para magkaroon ka ng ganitong, ah, I mean, ah,
Mhm. Lumutang.
Kalaking break.
popularity o lumulutang ka lately?
Siguro po yung meron ako, pero hindi ko po sinasabi na wala sila, kasi makukuha rin po nila 'yan. Kailangan lang po talaga nilang mahalin yung trabaho nila.
Mahal naman daw nila. So Sabi nga.
Kailangan po nilang maging hala.
Kasi 'di ba, oo, yeah, eh. Ikaw sa'yo sa
Ako po kasi yun lang, yun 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 lang po talaga, kailangan po talaga binibigay mo yung best mo palagi. Tapos palagi ka rin pong wag pong ano, parang wag kang yayabang talaga. Yun po talaga yung pinaka iniiwasan ko kasi parang wala ka pa nga sa gusto mo maabot yayabang ka na, gano'n.
Mhm.
Basta yun lang po yung palagi kong masasabi.
Oo, kanina pinakikinggan kita nung nag sumasagot ka, parang sinasabi mo nga na di ka magbabago, na, um, mga gano'n. Kumbaga idealistic ka pa ngayon, oo.
Naka-record yan kay Ate Rose, ha?
Idealistic ka pa ngayon. When the time comes, ano yung sa tingin mo pinakamasakit na mat maririnig mo na sasabihin sa'yo?
Ano talaga sa'kin.
Ano ba yan eh?
Siguro po, 'pag nasabihan ako na hindi ako marunong umarte.
Ah, yun.
Yun po talaga yung ayokong mangyari kasi gusto ko po mapakita talaga na kaya kong umarte. Kaya rin po nag-aaral ako na nag-aaral hanggang ngayon.
So, hindi ka masasaktan 'pag sinabi sa'yong nagbago ka na?
Ang pangit ako gano'n. Yun din po siguro, yun din. Hindi po talaga ako magbabago, ayoko pong ayoko pong magbago.
Sure ka ba?
Opo, sure po ako.
Narinig namin 'yan sa lahat.
Opo, sure ako po.
Ay, nagsimula sila.
Nagbago naman silang lahat.
Sure na sure po ako.
Pero malaking factor ba na mukha kang Korean kaya mas napansin, 'di ba?
Opo, sigu siguro din po.
Pero wala kang lahi 'no?
Wala po talaga.
Hmm.
Malaking factor din po na may hawig din po ako siguro sa mga ibang glam actors, gano'n.
Oo, oo.
Tulad daw nino, sinong mga
Tapos may ang dalawa po yung pinapakamukha nila sa akin, eh, si Park Ji-hoon sa Weak Hero, tapos si Hwang In-yeop ng True Beauty.
Ah.
Mm.
True Beauty, sila-sila po.
So, kahit dun sa mga kamag-anak mo wala?
Harap, hawa, harap ka lang sa camera.
Wala po.
Sorry. Eh, Ate Rose.
Pero pero wala bang ano, kumbaga sa tatlo, kayong tatlo nila Ashtine saka si Andres, wala bang nade-develop kay Ashtine sa inyong dalawa? Maganda naman si Ashtine, ma mabait naman, 'di ba?
Wala wala naman po, parang masaya lang po kami palagi gano'n, 'pag sa taping.
Mm.
Parang pantay-pantay po talaga kami, palagi lang po kami nag-e-enjoy para kaming magtotropa talaga.
Ano na nabago sa'yo ano, simula nung yun, simula nung napansin na kayo sa Mutya, ano na nabago?
Hindi na Marami po, marami pong nagbago sa totoo lang.
Tulad ng?
Yung 'pag lumalabas po ako gano'n, may mga nakakakilala na po sa'kin. At ngayon po si mommy ko natutulungan ko na po siya, ah, nakakapag-abot po ako sa kanya minsan, nalalabas ko na rin po sila tapos nakakapunta na po kami sa mga places na gusto namin puntahan before kasi nga yun nga po ma parang Manaoag po dati pa po nire-request sa'kin ni mommy ko yun, eh, tapos hindi ko po siya madala dun kasi wala naman kaming sasakyan tapos wala po akong pera na pamamasahe namin, gano'n.
Ano yung mga places na napuntahan niyo ngayon dati? Ah, okey. Ngayon meron ka ng sariling sasakyan ngayon? Oo, nakita ko nga parang oo.
Opo.
So, dati nagco-commute ka lang from Pampanga to Manila, okey.
Opo, palagi palagi po.
Si mommy mo ba, ano ba yung work niya?
Robbie,
Para lang may background kami.
Si mommy ko po ano po siya, nurse siya sa eye center sa Pampanga.
Hmm.
Pero yung opo, pero yung <chuckles> Pero yung kinikita po kasi niya parang sakto lang
Makapuntahan nila yung I C. Sapat lang.
Ilan ba kayo magkakapatid?
po, sakto lang. Tatlo po kaming magkakapatid, lalaki lahat. Ka dati po sakit ng ulo kami lahat sa nanay ko. Talagang bunso po ako.
Pang-ilan ka?
Awang-awa po talaga ako sa mommy ko na parang siya lang po mag-isa nagtataguyod sa'min lahat.
Dahil?
Tapos medyo nahihirapan po siya kasi lalaki kaming lahat, gano'n. So, kailangan may isa sa'min na tumulong talaga sa kanya. Hindi pwede na forever si mommy ko lang magtataguyod sa'min. Lalo na ngayon matanda na siya tapos nagka nagkakasakit na siya, hindi na siya gano'n kalakas,
Ilang taon na
So
'di ba?
siya?
single parents?
Fifty na po si mommy ko, single single, mm.
Single parents ang Anong
Si mommy ko lang po mag-isa.
Ay, sorry for asking, where's your dad?
pangalan ng mommy mo para for the record?
Yung dad ko po nawala siya nung four years old ako.
Guard! Guard, si Ate Aris, sabi mo, matanda na siya, fifty, fifty, bata pa yun.
Nawa ah, wala na siya. Sorry, he passed away na? Sorry.
For the record, anong pangalan ng mommy mo?
Ah.
Ah, Jeanette Macarayo po.
Rabin, anong klaseng driver ka?
Ang
Kaskasero ka ba? Hindi na maingat?
Alam niyo po kaya din po hindi pa ako nagmamaneho kasi gusto ko aral na aral ko din. Kasi kinakabahan ako lalo na dito sa EDSA.
Wala ka pa namang oops moment, muntik na. Wala pa naman.
Wala, wala pa naman po. Tina-try ko pa po mag-park ganyan, mag-park or yung mga dire-diretso lang, gano'n din.
Robbie, I'm sure ang dami ng girls ang nai-inlove sa'yo ngayon. Ano yung tipo mo ng girl na hinahanap mo?
For a relationship?
Gusto ko po talaga sa babae, yung simple lang, simple-simple lang. Ayoko yung parang ma-makeup, yung pabebe.
Si Ashtine simple lang.
Ay.
<laughs> Hindi siya
Hindi siya nagme-makeup.
Opo, yu yung mga hindi na masyadong magme-makeup.
<laughs>
Ayaw mo ng pabebe, ano pa?
Ayoko ng pabebe, ayoko ng gusto ko yung parang polite po sa lahat ng tao ta's maka-Diyos. Gano'n, kahit hindi maganda or what, wala naman po akong gano'n.
Kahit hindi Gandahan mo na.
Si A si si As si Ashtine ba ano?
Pero, pero nagka, nagka-girlfriend ka na?
Hindi pa po.
Hmm.
No, no girlfriend since birth?
Ever.
Twen?
Siguro po before nung yung mga puppy love, gano'n.
M U M U lang.
Yung mga bata pa po ako nun, eh.
Oo.
Ba't ilang taon ka na ba ngayon?
Ah, pero wala kang...
Bata pa din po.
Ilang taon ka na ba ngayon?
twenty po, twenty.
twenty.
Wait, so hindi ka pa nagka-girlfriend before na may label?
Wala, wala pa po kasi mga
May niligawan ka na?
No girlfriend since birth.
wala rin po.
Para ka ring Andres, no
Wala pa!
Wala po, opo.
girlfriend since birth.
Ang hirap niyo naman dalawa. Nako, kailangan kayo magsama sa project.
Oo, pero si Ashtine ba girlfriend material for you? Ah, sa pag pagkakakilala mo sa kanya?
Si Ashtine, opo.
Mm,
Alangan naman sabihin niyang
Girlfriend material.
dahil?
hindi.
Si na na si Ashtine po nasa kanya na lahat, sa totoo lang.
Tulad ng
Makikita mo po sa kanya kung paano niya tratuhin yung ibang tao, napakabait niyang tao. Makikita mo sa kanya sobrang sobrang down to earth niya, ganyan. Ta's parang lahat tinutulungan niya, ayo yan yung yan yung artista na hindi mo talaga makikita lalaki ang ulo.
Rabin, ikaw ba kahit na twenty ka pa lang, na hindi ka pa nagkaka-girlfriend, pang long term ba yung hanap mo kahit bata ka pa?
Ngayon po wala pa po akong hinahanap na relationship. Kailangan ko muna pong mas galingan. Kailangan ko pong ano, kailangan ko pong maabot yung mga pangarap ko para matulungan ko yung mommy ko, yung family ko, at para mas mapasaya ko po yung mga tao na nag-aabang.
Saka na sila pumila.
Oo, tsa tsaka tsaka na po ako maggi-girlfriend.
<laughs>
Pero sabi mo kanina, kinilig ka dun sa music video
Thank you, Rabin.
Opo.
niyo. Kay Ashtine ba kinikilig ka rin talaga in real life?
Opo naman, opo naman. Hindi naman po natin maiiwasan na kiligin kay Ashtine siyempre.
E?
Ay!
<laughs>
<laughs> Hindi, eh, ang lakas ng Ashtine talaga.
Ay!
Talaga may chemistry kayong dalawa eh. In fairness.
Salamat po.
Thank you.
Thank you, thank you.
Si Jason ba naka-discover sa'yo?
Opo.
Ah, dahil sa Pampanga.
Rabin, pwede ba magpa-bati?
Ako din, klase ni
Hi, love.
Ano po?
Gio.